Hipon at alugbati. Isang paraan ng ating pagluluto na mabilis nating ginawa. Ginisang ulam. Alugbati ang ating gustong ibahagi sa inyo sa paraan na ating gagawin. Gagawa tayo ng isa sa pinakasimpleng recipe gamit ang ating fresh alugbati. Yan oh. Napakaganda ng kanyang tubo. Ayan, tinatanggal lang natin ang leaves. Yan, lagay natin ang oil sa paggisa. Onion at garlic. Maraming kamatis. At ilagay na natin ang alugbati. Maraming alugbati, masarap. Wala tayong ilalagay na tubig dahil kusa itong magtutubig. Hmm, umaapaw na. Tama. Yan, silipin natin. Di ba umaapaw kanina? Konti na lang yung tira. Nag-shrink in na sila. At nakita natin meron na rin tubig. Oh. Halo-haluin. Lagyan natin ng soy sauce. Soy sauce lang ang pampalasa natin. Hindi na rin tayo siguro maglagay ng asin dahil ang soy sauce natin dami-damihan natin. Mas salty itong Datu Puti soy sauce na ito. Sapat. Soy sauce. Hmm. Yan lang ang ating pampalasa.
At maglagay na natin, lagay na natin ang ating hipon plus konting tubig. May tubig pa. Ang bango guys. Mm, ayan ang ating masarap na ginisang alugbati with hipon. Pwede na tayong kumain. Simpleng paraan lang yan ang pagluluto natin. Sarap ulam.